Mahigit limampung ahensya ng gobyerno ang nagsanib puwersa sa isang serbisyo fair sa Sultan Kudarat. Para sa update, live na magbabalita mula sa Sultan Kudarat si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao. Bryll, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, dagsa pa rin ang mga tao sa ikalawang araw ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa Kapitol ng Sultan Kudarat. Iba't ibang government services kasi ang ibibigay na libre dito. Galing pa ng Maguindanao si Namraida Latip at sumadya siya sa Sultan Kudarat para magpatulong sa Philippine Statistics Authority. May problema kasi siya sa spelling ng kanyang pangalan. Kaya sinamantala niya na ang libreng pagpapaayos nito sa P S A na kasama sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Kapitolyo.
Malaking tulong po ito sa amin, ma'am, kasi pangbihira lang po ito na darating. Tapos libre po sa amin.
Bukod sa P S A, may higit limampu pang ahensya ng gobyerno ang nagbibigay ng libreng serbisyo. Aabot sa one point two billion pesos na halaga ng serbisyo at programa ang ibibigay rito. Namahagi pa ng cash assistance na nasa two hundred million pesos sa beneficiaries na tukoy na ng D S W D. Namahagi rin ng five hundred thousand kilos ng bigas. Present sa caravan si House Speaker Martin Romualdez at higit kumulang limampung kongresista. Malaman ang naging pahayag ni Romualdez habang nasa event.
Patuloy tayong iikot at maghahatid ng tulong hanggang sa mas marating natin ang bawat sulok ng Pilipinas. Hindi tayo titigil kahit anumang pambabatikos at paninira ang ibato sa atin.
Nagpapasalamat naman si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu dahil napili ang kanyang probinsya na hatiran ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Napakaganda ng experience at kitang-kita po na ang serbisyo ay mabilis, maayos, maginhawa at higit sa lahat masaya sa ating mga kababayan.
Nagkaroon din ng pagkakaisa concert na dinaluhan ng mga national artists at may pa-fireworks display pa. Cheryl, sa punto ngang ito ay makakasama natin si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu para i-update tayo sa naging uh, ganap sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito nga sa kanilang probinsya. Gov, kumusta so far ang uh, Bagong Pilipinas dito at ilan na ang ating nabigyan ng uh, ayuda at tulong po?
Alhamdulillah, napakaganda po ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. We are on its second day at libo-libo na po sa ating mga kababayan ang nakatanggap ng iba't ibang serbisyo na nagmumula sa ating pamahalaan. I am very happy to announce a lot of As of twelve o'clock, no, last night, meron po tayong thirteen at one hundred thirty thousand registrants na mga beneficiaries natin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. At dumarami at dumarami pa yan as the time goes by. And I'm very happy until today, ang dami pa rin sa ating mga kababayan ang nakakapag-avail ng three hundred twenty-nine services na nagmumula sa fifty-five government instrumentalities, agencies, and departments. At ito po is made available to the people of Sultan Kudarat, easier and accessible for everyone, and we made sure that dito sa Bagong Pilipinas, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos, ang mga serbisyo ay maginhawa, mabilis, maayos at masaya.
Gov, sa gusto pang humabol, imbitahan natin sila, Gov.
Of course, we are inviting everyone. Open po ito until five o'clock tonight. Or even we can even extend as long as there is a Sultan Kudarateño who would like to avail of our services. Nandito po ang ating pamahalaan, including all services that we may be offering from the local government units as a whole.
Ayan na, Cheryl, maraming salamat. Uh, Governor uh, Datu Pax Ali Mangudadatu dito nga sa Sultan Kudarat. Sa gusto pang humabol sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa Sultan Kudarat, magdala lang ng I D at birth certificate para sa serbisyo ng P S A, D F A at maging sa L T O. Balik sa iyo, Cheryl.
Maraming salamat, Bryll Montalvo ng Radyo cinco.